Uy, ramdam kita. Yung pakiramdam na parang ubos na. Yung gigising ka sa umaga, pero parang wala ng energy. Yung kahit nakahiga ka lang buong araw, pagod na pagod ka pa rin. Hindi ka nag-iisa. Marami tayong ganito. Pero paano nga ba natin malalaman kung ano yung pagod na nararamdaman natin? Tamad lang ba tayo? O baka naman burnout na? Tara, alamin natin. Unang-una, yung physical fatigue. Ito yung pagod na nararamdaman natin dahil sa physical activities. Yung pagod na galing sa trabaho, sa paglalakad, or sa kahit pagtatype lang sa computer. Masakit ang katawan, nangihina, parang ang bigat-bigat. Pero good news, madali lang to solusyonan. Pahinga, sapat na tulog, at tamang pagkain. Yun lang. Pero wag sana natin baliwalain. Kung lagi kang physically tired, baka kailangan mong mag-exercise or magpa-check up. Pangalawa, mental fatigue. Ito naman yung pagod na galing sa labis na pag-iisip. Yung hirap mag-focus, madaling madistract, parang may fog sa utak. Yung kahit simpleng desisyon, ang hirap gawin. Common to sa mga students, sa mga trabaho na kailangan mag-isip or maraming pag-iisip na kailangan. Ang utak natin, napapagod din yan. Kaya mag-break ka, mag-meditate, mag-relax. Huwag mong pilitin ang sarili mo. At ang pangatlo, emotional fatigue. Ito yung pagod na galing sa mga emosyon natin. Mga problema sa relationships, stress sa trabaho, o kahit ano pang nagpapabigat sa loob natin. Dito pumapasok ang burnout. Ito yung matinding pagod na parang wala ka ng energy para harapin ang araw. Yung pakiramdam mo, wala nang saysay ang lahat. Yung nagiging cynical ka, nag-iisa, at hindi na productive. Ito ay senyales na kailangan mo nang mag-alala. Ang burnout, hindi lang simpleng pagod. Ito ay resulta ng matagal na emotional stress. So paano tayo aahon dito? Una, kilalanin ang pagod. Okay lang na hindi okay. Huwag mo itong baliwalain. Pangalawa, magpahinga. Pero hindi lang physical ha. Kailangan mo rin ng mental at emotional rest. Mag-disconnect ka sa mga stressor. Maghanap ka ng hobbies. Mag-relax. Pangatlo, maghanap ng support. Makipag-usap ka sa mga kaibigan, pamilya, or professionals. Hindi ka nag-iisa. Kung kailangan mo ng tulong, humingi ka.
Higit sa lahat, maging mabait ka sa sarili mo. Tao ka lang, okay lang mapagod. Huwag mong pilitin ang sarili mo. Ang pagpapahinga, hindi karuwagan. Pagpapahalaga yan sa sarili mo. Kaya magpahinga ka. Mag-recharge ka. Alagaan mo ang sarili mo. Mas mahalaga ang kalusugan kaysa kahit anong trabaho. Kaya umahon tayo, sama-sama.